Ngayon, isa na lang pamimilian mo. Ang sumuko o mamatay dito ngayon.
Hindi ka ba sigurado, Rigor? Buhay pa ako! At kung mamatay man ako, maraming gaganti sa'yo! Doon magsisimula ang kalbaryo mo!
Pinahihirapan niyo ako, ha?
Saang sulok kaya ng Tondo hindi kita masasakote, Jack? Ngayon, isa na lang pamimilian mo. Ang sumuko o mamatay dito ngayon.
Hindi ka ba sigurado, Rigor? Buhay pa ako! At kung mamatay man ako, maraming gaganti sa'yo! Doon magsisimula ang kalbaryo mo!
Ah! Yan ang bagay sa mga na katulad mo, binabaon sa bato. Garbo mo. Sintado ba?
Congratulations, De La Cruz. Congratulations, Montano.
Salamat ho, sir.
Sa pagkapatay niyo kay Jack at mga tauhan niya, ang ating munting istasyon ay pinupuri na ngayon ng higher authorities.
Pare.
Keep up the good work, mga bata.
Maraming salamat.
Thank you, sir.
Ikinararangal ko kayo.
Ayos!
Thank you, sir.
Sir.
Selebrasyon to, pare.
Okay.
Pare Koy.
Okay.
O, paano?
Mamaya, ah.
Inuman na tayo.
David, ipunin mo lahat ng tao ni Jack. Mula ngayon ako na ang kikilos. Gagantihan natin ang demonyong si Rigor.
Lagi kang mag-iingat, Rigor. Walang sinasanto mga kalaban mo. Walang pinipiling lugar at oras.
O, teka nga muna. Ayusin natin yan.
Tatandaan ko, Father. Mauna na ho kami.
Asya, sige na. Sige.
Halika na.
Ayan.
Ha?
Tay, bilhin niyo naman ako ng balon.
Ha? Oh, sige. Sige, sige, sige. Noong pabigyan niyo na isa.
Ito.
Ano bang mapapala mo sa balon? Makakain ba yan?
<laughs>
Bakit? Pakialam mo.
Mm-hmm.
Tama na, tama na.
Tay, halika na.
Tayo, uwi na tayo. Nagugutom na ako eh.
Oo nga, Rigor, kanina pa sila nagugutom.
Eh, ikaw kasi, ang takaw-takaw mo eh.
Ikaw. Palagi mong pinag-iinitan yung kapatid mo.